Mga kapatid, lalo na sa mga kasamahan ko o kung hindi man kasamahan sapagkat ako'y itiniwalag na, sa mga ministro at mga manggagawa sa iglesia. Alam ko ang inyong damdamin at alam niyo rin ang aking damdamin. Alam ninyo na ang aking mga inihayag ay katotohanan at pawang katotohanan lamang, sapagkat yan din ang laging namumutawi sa inyong mga labi. Kayo nagsasabi sa tuwi-tuwina na nalulungkot, nagdaramdam, nagagalit dahil sa mga katiwaliang ginagawa ng ilang mga sanggunian at ang kanilang mga pinatutupad hindi lamang nauukol sa pananalapi, kundi maging sa mga tuntunin at mga gawain sa loob ng iglesia. Na alam ninyo ang daing ng mga kapatid. Diyan lamang sa central office, ang mga naglilingkod diyan ay laging merong mga itinadaing. Bigat na bigat na sila sa kanilang sa mga pinagagawa sa kanila. Pero bakit nagsasawalang kibo pa rin kayo? Meron naman pagkakataong ibinibigay ng Diyos. Maaaring sabihin ninyo, antayin na lang natin kumilos ang Diyos. Sa tingin ba ninyo, hindi kinikilos ng Diyos ang ating damdamin? Hindi ba yun ay pagkilos na galing sa Kanya? Nagsasalita tayong mahal natin ang iglesia. Gusto natin ang iglesia ay mabalik doon sa matuwid na daan, doon sa kabanalan. Pero bakit wala kayong ginagawang aksyon, mga kapatid? Bakit hindi kayo nakikinig? Patunayan ninyo sa Panginoong Diyos na mga ministro nga kayo at kayo'y mga manggagawa sa loob ng iglesia na natuto ng ministeryo. Oo, natuto tayong pasakop. Pero ang itinuro rin sa atin, pasakop tayo sa tama. Ay tinuro rin sa atin ang mga unang namahala na kailan pa man at nakakakita tayo ng mali, ay hindi tayo dapat manahimik. Sapagkat pagka tayo nanahimik ay katulad tayo ng mga asong hindi marunong tumahol. Inilagay tayong mga bantay, mga kapatid. Pero nagbabantay nga ba tayo? Talaga bang gusto nating ang iglesia ay maligtas? Totoo bang mahal natin ang ating mga kapatid o ang iglesia? Eh ang pagmamahal, sabi sa Biblia, ay sa pamamagitan ng pagsunod sa utos ng Panginoong Diyos. Kaya patunayan po natin yon. Hindi ako mangangaral sa inyo, mga kapatid, sapagkat alam kong bawat sasabihin kong pangaral ay alam na ninyo. Ang akin lamang, sana ngayon na patunayan ninyo. Sana ipakita na ninyo, ilabas na ninyo, patunayan na ninyo yung mga katiwalian na inyong nakikita. Sapagkat pagka tayo nagsama-sama, doon lamang mahayag. Pero pagka ang pinaghari natin ay yung takot, ay walang mangyayari sa iglesia. Magtutuloy-tuloy na to sa kasamaan at baka ilan lang ang matira na maliligtas. Baka pati tayo hindi maligtas sapagkat hindi natin nagampanan ang ating tungkulin. Mga kapatid, mga kapwa ko ministro at mga manggagawa, maawa po kayo sa iglesia. Maawa kayo sa iglesia. Sabi nila, nag-aapil lang kami sa emotion. Pero hindi ganon. Alam ninyo na ganyan din ang damdamin. Alam ninyo na yan ay damdamin ninyo, kaya lang ay hindi ninyo magawa dahil sa takot na i-intimidate kayo. Pero kung takot kayo sa tao, lalo tayo dapat matakot sa Diyos.